Hi guys! Ayan! Good morning, good morning, good morning, good morning! Welcome to my channel. Ako nga po pala si Tin, ang tindera ng Tin Store. Ayan guys, medyo paos ako. <laughs> Kasi, may ubo kasi ako ngayon, tsaka yung anak ko rin may sakit. So yan, naghawa-hawaan na kami guys. So yan, for today's video guys, ayan, meron ako share sa inyo na parapol ni Marlboro guys. So, ayan, bago muna yan guys. So, shoutout muna sa aking YTA family at syempre sa aking mga members <laughs> na namamaos ako. Sa aking mga members guys, at syempre sa aking pinakabago at fresh na fresh <laughs> na aking members guys na si Sis Marie Vlogs. Ayan guys, please support her channel guys. Napaka very supportive niyan guys. Ayan po, please support po sa aking mga members guys na pinopost sa aking community guys. Talagang napaka-solid nila guys. Tsaka sa aking mga loyal at sa aking mga old members guys, ay talaga namang ngayon nagtitiwala pa rin sa ating channel guys. So thank you, thank you so much guys. I love you all. So yan na nga guys, for today's video, ayan, share ko sa inyo itong mga nasa harapan ko. Ito guys. Ito guys yung aking mga nasa harapan na Marlboro. Ayan. Ayan. Actually guys, ito kasi itong mga Marlboro na to, meron silang parapol na gaganapin yata sa itong October din yung grand draw daw nila. So, ito guys, ipapasa ko na to. Last na lang to guys. Bali, hindi ko pa na-vlog, kaya ngayon ko na sinishare sa inyo guys. <laughs> Ayan. Last na to guys na maipapasa ko tong parapol na to kasi itong October 26 yata o 16, ganun yata yung grand draw nila. So yun, ipapasa ko na to sa kanila para mahabol pa rin, diba? So yun na nga guys, ito guys, ang gagawin ko dito, ito. Ikakat ko to, itong pinakadulo lang. Ayan guys. Ito. Ayan, ito lang kukunin ko guys. Ito, yung may kasamang code. Ayan, yung may code yan. Kita niyo ba? May code dito guys. Ayan, yun, ito yung kukunin ko. Tapos susulatan ko ng mga information ko para syempre, pag nabunot tayo, ay makontak tayo, diba? So, sayang din to guys kasi marami itong mapapalanunan. Kaya, Disclaimer lang, <laughs> hindi ko naman to sponsor guys at hindi ko to in-endorse. So, disclaimer lang na hindi ko to inano sa inyo. Sinishare ko lang to sa inyo guys para lang, syempre, maano ko lang sa inyo na may parapol <laughs> sila. Yan. Disclaimer lang guys na hindi ko to ano ha, sponsor or any ano to, sponsor or ano ko to, endorsement guys. Ito guys ay <clears throat> sinishare ko lang sa inyo guys ito. Hindi to sponsor, hindi to endorsement guys. So, ano lang to guys, sinishare ko lang yung moment na to na baka ako ay ma-win-win. <laughs> Kasi 'di ba, bilang kasari, eh, syempre pag may mga parapol sila na gano'n sinasabi ni ahente sa atin, eh, syempre ginagrab natin yon ng bonggang-bongga dahil baka nga naman, 'di ba, manalo tayo rin ng bonggang-bongga. <laughs> So, wala namang mawawala, wala naman tong bayad guys. So, yan, itong ganito, ayan, pipill out natin to. Lalagyan ko to ng information ko, ayan, nalate pa ako. Information ko, yan, kaya, yan, dito sa, ano, lalagyan ko ng name, address, signature, contact number, at saka birthday, kung ilang taon na ako, 16, char. <laughs> At saka, ano, pirma, ayun, ano pa ba, address, ayun, pirma, yon, yung mga information na, ano, ilalagay dito. So, ayan, merong ano dun, yung pinaka, nakita ko dun, ano eh, sasakyan siya, diba? Kahit pa paano, malay manalo tayo ng bongga-bongga. Mga ilan na yung nahulog ko dun, guys. Yun dun sa ahente ko. Yung ahente ko nag-claim, nagre-receive nito. Tapos siya yung naghuhulog dun sa ano nila, sa office yata nila. Pero tinanong ko dun si ahente ko kung pwede ba lahat. Sabi naman ay, pwede naman daw to lahat. Kasi may QR code naman to guys. So, pwede naman kayong mag-join. Tapos, ihulog nyo na lang dun sa merong, ano, sa merong outlet kung saan meron. Hanapin nyo na lang. <laughs> Kasi hindi ko alam kung saan yung merong outlet. Kaya ahente ko lang siya, ano, <laughs> nila, daming basura. Pinaglalagyan ko kasi din ng mga basura to. Pinaglalagyan ko siya ng basura. Hindi ko kasi alam guys kung saan pa yung outlet to. I think siguro yung mga ano, yung mga wholesaler, ay wholesale na store, yung mga malalaking store, ayan, doon nila inaano yun, hinuhulog. Pwede kayong maghulog doon, baka meron doon. Tignan nyo na lang guys. So yan o, kinakat ko yung mga ganito guys. Yung ibabaw lang, yung tabi lang siya ng, ano, na tabi lang siya nitong code, ayan.
Kasi kasama daw si Code. So baka manalo tayo, diba? Ma-win-win tayo. Win-win. Malay natin. Yun lang ang kasiyahan ng tindera guys, diba? Yung pasali sa mga raffle-raffle. Pero ako talaga guys, <laughs> di naman ako nanalo sa mga raffle-raffle. Sa mga paraffle naman guys, hindi naman talaga ako swerte. Pero try pa rin ako ng try. Yun, until I <laughs> succeed. <laughs> Ayan. Try na lang ng try, diba? Wala namang masama. Wala naman tong bayad guys. So, diba? Yun na lang ang habol ko. Ayan. Wala naman tong bayad guys. So, okay lang. Sali na lang ng sali. <clears throat> Kaya talaga lalamunan ko guys. Ang dami ko na mga iniinom. Hindi, ngayon lang naman to guys. Hindi naman malala. Ngayon lang kasi medyo malamig pa yung panahon. Ayan na nga guys. Ito yung ating ano. Nakita ko dito ito oh. Parang may nakita pa kasi akong raffle, pa-raffle doon na ayun, ang napapalanunan nga is yung ano nga, sasakyan. Tsaka may nakita pa akong round trip. Ganon. Ganon. May pa-trip-trip. <laughs> Ayan. And disclaimer lang guys ha, hindi ko to endorsement or any ano sponsor, ganon. Hindi ha. Ano lang to, for ano lang siya, na excitement <laughs> ng isang tindera guys. Kaya sinishare ko lang sa inyo guys. Ayan. May QR code naman sila guys kung ano, kung gusto nyo sumali, sali kayo. Ayan, ayan may Q naman dito. Ayan, nyo na lang yan. Yung mga information kasi hindi ko kasi alam. Ayan. Si ahente lang nag ano sa akin ito na may parapol daw. So yun. Ano na to, pang ilan na, pang-apat? O tama. Pang-apat na bigay ko na sa kanya to. Yung iba, yung pinakauna na nung sinabi niya, nung pinakauna na punta niya. Marami ako naibigay dun. Siguro mga nasa 18 pieces yata yun. Tapos yung pangalawa nasa ano, 6. Yung pangatlo, ito, isa, ito yung pangatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat. <laughs> Ay, lima. Lima pala. Ito, lima. Limang piraso. Ayan.
Diba? Marami-rami na rin ako naihulog dun. Kaya sana manalo. <laughs> Sana nga no guys, wala naman masama. Kahit na hindi ako masyadong madali talaga sa ganito, sa mga parapo-raffle. Hindi talaga ako swerte, wala akong swerte sa ganito. Pero sana, di ba? Sana, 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 mabunot pa rin. Kasi may, at least ako may chance. <laughs> Kasi ito, may ihuhulog tayo, di ba? Pag wala ka na may ihuhulog, wala kang chance. Huwag ka na mag, ano, <laughs> huwag ka nang mag, ano, sa sarili mo na mananalo ka. Di ba? Kaya, swerte talaga yung mga swerte dyan yun, mga nananalo ng isang raffle lang, tas nabubunot agad, di ba? Swerte-swerte nila talaga. Ako talaga guys, wala talaga akong kaswerte. Kaya sana naman, itong pagbablog ko may swerte. <laughs> Yan guys, ang dami ko ng kalat. So ilan to guys? 1, 2, 3, 4, 5 na ganito. So yan. Lalagyan ko na guys ng ano, ng mga, kasi blanco pa siya oh. Lagay ko na siya guys ng mga information para bonggang-bongga. Name, address, contact number, age, tsaka birthday, address, signature, contact number. Ayun. Okay? Okay guys, start ko. Ayan, tapos na yung nilalagyan ko ng mga information. Ayan na, tapos na siya lahat guys. So, hindi ko na ipapakita guys. Ayan, baka puntahan niyo pa ako sa aking bahay. At bakit naman? <laughs> Baka yayain niyo pa ako magtagay. <laughs> Ayan na guys, ayan. Tapos na yung aking mga entries guys. So sana guys, manalo itong mga entry ko, diba? Tapos na siya guys. So ito ipapakita sa inyo guys kasi may mga information na to guys. So ayan, papasa ko na mamaya to kay ahente. Diba? Ng bonggang-bongga. So marami na akong entries doon guys. Kaya may chance tayo. <laughs> Malay mo, diba? Malay ko. <laughs> Malay mo, malay ko. Ano, Malaysia. <laughs> Ayan. Sana manalo tayo na. Sana manalo ako, guys. So, pagka nanalo ko, eh, di ba? Saya-saya ng kasari, nanalo man lang sa mga ganyang parapol. <laughs> Ayan, guys. So, sana yun lang i-share ko sa inyo. Thank you, thank you so much, guys, sa lahat ng mga pumasok sa aking premiere. Thank you, thank you po sa aking mga members. At syempre, thank you, thank you rin po sa aking YTA family. Ayan, guys, thank you, thank you, and God bless me. <laughs> No, Lord, sana manalo tayo dito. Ayan, guys. Thank you and goodbye. <laughs> Bye-bye. Thank you. Bye.